Ayun, sumabit na naman ang ating sabiki. Kukunin ko at sayang yung aking ano, jig. Malapit lang naman. Dito lang oh. Dito lang sa parte dito sa bandang harap. Ito yung palatandaan ko na bato. Tapos dito ay ito pala oh, yung natungtungan ko. Dito ako natungtong eh. Dito lang yun. Na, yun. Ayun oh. Ayun oh. <laughs> May huli pa pala ere oh. <laughs> May huli pa pala ere. Rico. Ayun oh. Yung sabiki kong sumabit kaya pala oh. May huling isa. <laughs> May huli. Kuya ako rin mare. Tingin ako ng kon habang mababaw pa. Tingin ako ng crab. Lagay ko din eh oh. Oh. Din sa biki na rin ha. Ah.
Nipit na ako ay. Aray ko. Nipit na ako. <laughs> Buksi daw kuya. Sinipit ako. Parang meron pa doon akong nakita. Sakto lang yung size niya, hindi man ganun kaliitan. Buksi daw yung malaking ano, paikot. Kasi bitawan ko rin, naka, ano kasi nakasipit oh. Oh, hawakan ko. Ayan, ayan, pwede pala. Saktong pag kilala kung sino ba yung aking kana. Natanggal mo na yung ano? Yung sabi, nilagay mo doon. Parang meron pa din eh.